Iniimbestigahan na ang posibleng sabwatan ng mga tauhan ng N A I A sa nag-viral na video ng Lunok Pera Modus. Sinampa na rin ng kasong administratibo ang sangkot na security officer. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Matapos mag-viral ang video ng security screening officer ng N A I A na nilunok umano ang nawawalang three hundred dollars ng isang pasahero, pinulong kaninang umaga ang mga checkpoint supervisor at terminal chief ng Office for Transportation Security o O T S. Kahit daw kasi naghigpit na sa hiring at sa pagbabawal ng pagsusuot ng jacket at uniformeng may bulsa, nangyayari pa rin ang nakawan sa paliparan.
We should convert this as a challenge for all of us. Papayag ba kayo na ito na talaga ang maging reputasyon natin sa buong bansa o sa international community?
Sa ngayon, anim na pung personnel na raw ang pinarusahan dahil sa iba't ibang paglabag. Kabilang sa planong gawin ngayon ng O T S ang dagdag paghigpit sa manual inspection. Base sa investigasyon ng O T S, posibleng may naganap na sabwatan sa nakunang pagsubo ng umano'y pera ng naturang screening officer. Ang duda ng O T S, may kinalaman din ang supervisor na nagbigay ng tubig sa lumunok na officer at ang x-ray operator na siyang nag-utos ng manual na inspeksyon ng bagahe ng pasaherong nawala ng pera. Naka-preventive suspension na sila. Sinampahan na rin ang mga sangkot ng kasong administratibo, partikular ang grave misconduct, at inihahanda na ang kasong kriminal.
We will also aggressively pursue the filing of the criminal case. Pero ito, uh, in coordination na sa Philippine National Police uh, Aviation Security Group at saka sa Prosecutor's Office natin dito sa Pasay. Tinitingnan namin na yung complaint sheet na pinilapan niya, yung pro forma complaint sheet na pinipa, pinilapan niya sa M I A, uh, would suffice. But uh, right now, our investigators are actually uh, gumagawa sila ng paraan para makipag-ugnayan doon sa Chinese national.
Sa kabila niya, nanindigan ng screening officer na hindi pera ang sinubo niya sa video, kundi tsokolate lang daw. Wala rin daw nakuha sa kanyang pera ng kapkapan siya ng mga otoridad.
Sabi may kinain lang daw siya na tsokolate ba yan o ano. Pero kung makita natin doon sa video na nag-circulate, ano, uh, hindi naman ganun ang uh, normal na pagkain ng ano, mayroon pang tayong nakita, tinutulak-tulak niya ganun. Isa po yun sa aming procedure na hindi po pwedeng kumain sa aming checkpoint. So doon pa lang, meron na siyang talagang administrative violation.
Hindi naman kumbinsido ang O T S sa palusot ng officer ng ninakawang pasahero sa N A I A, kung saan sangkot ang mga tauhan ng O T S. Kaya si Transportation Secretary Jaime Bautista napupuno na raw. Inatasan na niya ang D O T R na sampa ng reklamo ang nag-viral na screening officer. Ayon sa Manila International Airport Authority, walang puwang sa paliparan ang mga tauhang sumisira sa kanilang reputasyon. Para naman sa ilang senador, nakakagalit at nakakahiya ang nangyari.
Naniniwala rin ang chairperson ng Senate Committee on Public Services na si Senator Grace Poe na maraming kasabwat sa nakawan sa N A I A. Si Senate Majority Leader Joel Villanueva naman, inaalala ang epekto nito sa ating turismo. Tanong tuloy niya, paano makukumbinsi ang mga turista sa bagong slogan na Love the Philippines kung may banta agad sa seguridad sa N A I A? Para naman kay Senator J V Ejercito, dapat nang taasan ang sweldo at benepisyo ng mga empleyado ng N A I A para hindi sila matukso sa katiwalian. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.